Ang layo, hindi ko ma-zoom. Tayo.
Kaya yan.
<laughs> Ay, si Daddy lagi. <laughs> Opa! Baba, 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 baba!
Pangit pag naka-zoom. Kasi hindi kita ang ring.
Pasok! Ay, puta! <laughs>
Ano na nangyari?
Niyayakap, mayaya! Nagyayakap.
Sino, sino?
<laughs> Yung si yakap si Lindon. <laughs>
<laughs> Ah, payat-payat pa naman. <laughs>
Ang kulit. Pasok, pasok, panal! Puta!
Ay! Naku, dali, panalunin nyo.
Ito na!
Ay, banana! <laughs>
Ang kulit ng laro. Mukhang lahat lang sila mapapagod. Pero wala ka.
Walang nakakashoot.
Ba yan? <laughs> Ano ba yan? Ano ba yan? Ay, naku, makakashoot na ito. Magaling to eh. Ay, wala. Baba, baba. <laughs> Bilis, daddy! Ah! Pasok, pasok, Lindon! Ah!
Ah, sino nakashoot?
Bravo, so bravo si Lindon. Si Lindon.
Abo. <laughs>
Bravo!
Hindi ko nakita eh.
Sando, sabi ko na eh. Sando to the rescue na to eh.
Kasi mainit na.
Opa! Opa!
Ang tangkad nito.
Opa! Opa!
Ay!
Ano, teka pare. Laki ng mga puwet eh.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Bigat.
Ang lalaki ng puwit. Ah!
Opa! Oh!
Aw! Dali, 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 dali.
Basta ko na na, punyeta! <laughs> Ay, sobra naman. Daddy! Kumusta?
Sino yun?
Daddy!
Ito na, ito na.
Kilala ko. Kilala ko yung babae.
Kita mo na si Nalea.
Leah, Leah. Hi, Leah. Ingat. Ano, ano,
Kilala ko yun. Kilala ko yun. Pilipino jowa niya. Pero nasa Pinas na.
Leah, ano?
Ewan ko lang ngayon. Nasa Pinas. Oo, nasa Pinas yung jowa niya. Anak ng nanay-nanayan ko.
Pero mo sa Facebook yun? Leah Sablan, no?
Hindi ko kakilala, hindi ko
May score na ba sila?
Oo, nakashoot na. Si ano, sila sa atin. Napagod na yung mga siwa.
Isa pa lang.
Oh, ano? <laughs> Laki ni Kuya Arnold eh.
Marunong din yun.
Oh, de. Oh. Takbo, dede! Takbo! Ang kulit eh. Nadaya. Nadaya sa laki, nadaya sa laki.
Lalaki.
Nadaya kayo dun ah. Chuchu? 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 Naka-English.
Kinakabahan si Gan eh. Si Denver eh.
Pasok di ah. Wala naman yan. Ay, may aso.
Yan ang aso.
Dala nila. Ang pangalan nga niya?
Si Ashley.
Ashley. Daddy, dala nila si Ashley. Warm up, warm up ko pa.
Ang haba na. 4 na.
Ha?
Ang haba na.